Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay, mga pangyayari at mga pang-araw-araw na ginagawa po ng O F W na sigurado pong mapagkukunan ng kaalaman, mga aral at mga bagong paraan po na magamit sa mga nag-a-apply po na kakayod natin dyan sa Pilipinas na gustong magtrabaho po dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng mga O F W sa anumang parte ng mundo na patuloy pong nanonood sa atin, mga O F W po dito sa Middle East, dito po sa Saudi, sa may Jeddah, Dammam, dito po sa Riyadh, at sa mga kakayod po natin dyan sa Pilipinas na lagi pong nanonood dahil para sa inyo po ang lahat ng mga vlog na gagawin po natin. Mga kakayod, hindi pa tayo pwedeng mag-live dahil yung number of subscribers natin hindi pa po siya umabot sa kailangan na hinihingi po ni YouTube. Kaya gawin na lang muna natin itong video na usap lang tayo mga kakayod sa mga sitwasyon, mga nangyayari at mga ganap sa buhay po natin dito na mapagkukunan po ng aral ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na nag-apply na po para makapagtrabaho sa ibang bansa. Mga kakayod, kakaalis lang ng mga kasamahan natin na mag-duty sa umaga dahil five thirty na po dito. Tayo na lang po yung naiwan dito sa kwarto. Nagkwentuhan muna tayo mga kakayod bago tayo matulog dahil gusto ko lang i-educate yung mga kakayod natin dyan sa Pilipinas na for interview na po ng kanilang magiging mga employer dahil sa nangyari dito mga kakayod ngayon, lalo na po dito sa Middle East talaga, nag-iba na po yung sistema ng mga employer sa pagdadala nila sa kanilang mga manggagawa. Dahil isa sa mga nagbago mga kakayod yung panahon talaga ng sahuran na dapat talaga first week every month makapagbigay na ng sahod yung employer. Dahil nagka-cut off naman every twenty-one ng buwan. After twenty-one, expected na yan mga kakayod na thirty to fifth day, meron ng matanggap na sahod yung isang manggagawa. Pero hindi mo na malaman mga kakayod kung anong petsa ka makakuha ng sahod mo galing pa doon sa previous month na pinagtrabahuhan mo. Dahil marami nang sinasabi yung mga manager na dahilan, kahit minsan mga kakayod hindi na natin tanggap at alam na natin na niloloko na lang nila tayo para lang may rason sila na pwede tayong paniwalain na yun yung dahilan bakit late na silang makapagbigay ng sahod. Maraming nadamay sa ganyang sistema mga kakayod dahil yung mga pamilya natin sa Pilipinas, tayo lang yung inaasahan na makapagbigay sa kanila, lalo na sa pinansyal na pangangailangan nila, natatama talaga sa isang buwan. Pero makapagtrabaho na tayo dito ng forty-five days, hindi pa rin tayo sinasahuran sa dapat matanggap na natin na sahod last month. Ang hirap na rin mga kakayod kasi kung makipag-discuss ka pa doon sa manager, sabihin mo yung katotohanan, ikaw pa yung nagiging masama, pag-iinitan ka pa nila at takutin ka pa nila na tanggalin sa trabaho mo. Selfish mga kakayod, pero ganun talaga yung perspective nila dahil kahit anong mangyari, papanig talaga sila sa kumpanya dahil nakaposisyon sila, malaki yung sahod na natanggap nila, at kailangan nilang dumikit doon sa may-ari, lalo na po pag wala talaga silang ibang kumpanya na mapuntahan. Kaya malaki na talaga yung pinagbago dito sa Saudi mga kakayod, lalo na pag sahuran yung pag-uusapan natin na hindi na naibigay sa sakto na panahon. Iba pa nating nakikita mga kakayod na pagbabago yung Kontento na lang yung may-ari at saka mga manager na hindi ka na talaga nila binibigyan ng halaga. Kasi nasabi ko yan mga kakayod, nung may problema tapos kinontak ko yung may-ari mismo talaga. Nagalit siya, saka sinabihan niya ako na wala akong pakialam kung ano man yung problema mo, basta magtrabaho ka lang, yun lang. Kahit sino naman sa atin mga kakayod, hindi talaga maganda yung na-receive natin na feedback galing sa kanya dahil kung totoo ka pong may malasakit sa mga tauhan mo, totoo ka talaga na responsable na may-ari ng isang kumpanya, dapat marunong ka ring tumanggap at makinig kung ano yung mga problema kahit personal sa mga tauhan mo dahil ikaw yung amo, yung mga tauhan mo yung magiging puhunan mo para kikita yung business mo. Pampalubag loob at saka lalong magiging matapat yung tauhan mo sa iyo kung mismo ikaw nakakaintindi at nakakatulong ka rin sa kanilang mga problema. Mga kakayod, dito sa ibang bansa, marami ng mga sitwasyon na kahit namatayan yung isang empleyado, gusto niyang umuwi, hindi siya pinayagan ng kumpanya dahil mas inisip nila na mas magamit yung empleyado na yun lalo na pag kabisihan na mga panahon kaysa sa mawala yung tao na yun ng isang buwan o dalawang buwan dahil nagbakasyon siya ng emergency na pwedeng ikahirap ng operasyon ng kumpanya. Maraming nagbago na ngayon sa sitwasyon sa pag-a-abroad mga kakayod. Hindi na parehas dati na may respeto sa empleyado yung may-ari, sinasahuran ka ng on time, at ito yung pinaka masasabi ko rin mga kakayod na hindi magandang nagbago ngayon sa pagtatrabaho dito, yung pag nagkakasakit ka, Wala silang pakialam na sa'yo mga kakayod, hindi kanila chinecheck kung ano talaga yung totoong sitwasyon ng kalusugan mo, yung percentage ng insurance system na binigay nila sa inyo, halos ten to fifteen percent na lang, mapagastos ka ng malaki, lalo na pag may laboratories kang kailangan na gawin. At saka may isang nangyari dito mga kakayod na ibang lahi na kahit malala na yung sakit niya, pinapasok pa rin siya. Sinasabihan lang siyang nagdadrama. Kaya isa siguro yun, or yun din yung nakatrigger na napaaga yung pagkamatay niya dito, at saka pinalabas lang nila na accident lang daw yung nangyari. Hindi maganda mga kakayod, pero wala na lang silang ginawa dahil yung kapamilya ng tao na yun mahirap din. Saka ayaw na lang din nila ng marami pang proseso. Mga kakayod, sa mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas, ihanda nyo talaga yung kalooban nyo, yung pangangatawan nyo, yung mental na capability nyo, at yung mga pamilya nyo dyan sa Pilipinas na iiwan, dahil ang pag-a-abroad mga kakayod, lalo na ngayong panahon na hindi na maganda yung treatment ng mga may-ari sa mga empleyado nila, lalo na po dito sa Saudi Arabia, malaki na po yung pinag-iba. Mas lalo pong challenging sa mga first timer na magpupunta dito para magtrabaho yung ganitong pabag-, pagbabago ng sistema. Kasi mga kakayod, kung mag-apply ka first timer, hindi ka handa in any aspect, may possibility na kung hindi ka magkakasakit dito, masiraan ka ng ulo at pwede pa na mamatay ka dito mga kakayod dahil sa sobrang pagod, stress, at saka yung mga hindi mo na-adapt sa katawan mo at saka sa pag-iisip. Mga kakayod, <laughs> hindi po ako nananakot. Ito yung katotohanan na pagbabago na medyo hindi pabor sa atin ng mga manggagawa po dito sa ibang bansa. Kaya Isipin ng maraming beses kung handa ka ba talagang maging O F W? Kaya mo ba yung mga pagbabago na nangyayari na medyo hindi pabor sa isang O F W? Focus ka ba talaga sa goal mo para sa sarili at saka sa pamilya? At kakayanin mo ba talaga mga kakayod yung lahat ng mga pagsubok habang nagtatrabaho ka dito sa ibang bansa? <coughs> Mga kakayod, lalo na po sa lahat ng mga O F W na nakakalat po sa anumang bansa sa mundo na lagi pong nanonood, sumusunod at tumatangkilik sa ating channel, pwede po bang makahingi ng comment sa baba kung ano yung mga pagbabago na nararanasan nyo ngayon para po mabasa ng ating mga kakayod na mga first timer na ready to go na po na magtrabaho dito sa ibang bansa, para po alam na nila kung ano yung magiging adjustment na gagawin nila. At kung nap-, napadaan ka naman po sa ating channel, pwede po bang makahingi ng like, subscribe, at hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga videos na i-upload natin sa araw-araw po. Continue tayo mga kakayod sa tatlo na nabanggit ko na ilan sa mga pagbabago ng sistema habang tayo po ay nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Una talaga mga kakayod, kung hindi ka nanonood sa mga vlogs na ganito yung topic na nagpapahalaga sa mga baguhang O F W, mabigla ka talaga pagdating mo dito mga kakayod, kasi hindi po ito natatalakay sa pre-departure orientation seminar or P D O S dyan sa Manila bago ka po lilipad papunta dito sa ibang bansa.
Dahil ang tinatalakay sa P D O S mga kakayod, yung mga pwede mong gawin, bawal gawin, yung mga pagkain, at yung mga basic information lang sa bansa na pupuntahan mo. Yung mga pagbabago mga kakayod, hindi pa napansin yan ng mga, mga lecturer sa P D O S para sana magiging educated at alam na ng mga mag-a-abroad kung ano yung mga gagawin nilang adjustment. Mga kak-, mga kakayod, hindi natin malaman kung ano yung mga dahilan sa pagbabago na nakikita natin dito mga O F W na nandito na sa ibang bansa. Hindi ko alam kung nawawalan ba sila ng respeto at pag-aaruga sa mga manggagawa, o di kaya nakita nila yung mga kakulangan at saka pag-aabuso natin na manggagawa na pwede nilang dahilan na nadismaya sila, o problema siguro sa ekonomiya na halimbawa dito sa Saudi medyo bumaba yung kanilang ekonomiya dahil dati mga kakayod walang taxes dito, halos walang lokal na nagtatrabaho. Pero sa ngayon mga kakayod, may taxes na, nagmahal na yung mga bilihin nila at pinapatrabaho na rin nila yung mga lokal na Saudi. Nag-required na sila every company na at least may lokal, may Saudi na magtatrabaho. Mga kakayod, sa mga pagbabago na to, diretsahan na tayo. Kung mahina yung loob mo, sakitin ka, hindi ka focus sa goal mo, at walang suporta, at saka pagdadasal yung pamilya mo, it's better mga kakayod, magstay ka sa Pilipinas, ipagpatuloy mo kung anong trabaho mo yung kaya, mag-business ka, o di kaya mag-aral ka para maging professional ka, hindi ka mahihirapan na sa magiging trabaho mo. Mga kakayod, ang daming pagbabago pa na hindi natin napag-usapan na napapansin nyo po na mga O F W na nasa iba't ibang bansa po sa mundo.
Alam ko po na nahihirapan tayo kahit hindi natin sinasabi. Pero patuloy lang tayong magdasal mga kakayod at isipin lang natin na malalagpasan natin to at saka uuwi tayo sa Pilipinas na successful at natupad yung mga targets natin para po sa magandang buhay natin at saka sa pamilya natin. Mga kakayod, ang buhay po ng isang O F W ay napakahirap mga kakayod. Lahat ng kailangan mong gawin, dapat magawa. Lahat ng mga pagbabago, kailangan maka-adjust at makasabay. Para po tuloy-tuloy lang sa pangarap at pagdating ng araw, matapos ang kontrata natin, makuha din natin yung mga pangarap na gusto natin sa buhay. Hanggang dito na lang mga kakayod. God bless us all po. Maraming salamat po.